Apoy na. Apoy na lawas.
Ha?
Lakat na lawas.
Ay, pauna ko nun mo kaya makauna sa tanong.
Na, yung mapalo, patabak ko maki. Ah, mga gahi, oh. Ah, di makagahi.
Gahi. Murag bahi. Ayan mga kaswelo, uh, tungo nga pala po tayo muna sa palengke. Na dahil uh, nakisuyo sa atin yung nagpaanay si Boss Mando, si Kuya Mando, na ako'y uh, bibili ng ulam. O, di, ako na lang ang bibili. Kaya uh, inuwi ko muna yung tricycle natin at uh, single yung aking gagamitin. Kaya magastos sa gasolina yung barako. Pang ano lang yun, pangkargahan. Sige, punta mo tayo sa ano, bayan para bibili ng ulam sa tropa. Go! Woo! Kahit gusto na mga marin.
Kay kilaw nun.
One, one twenty ang tunga na gagmay. One up to sixty man ah. And down to sixty dong.
Same mo, sir.
Kamay mo. Kamay mo dong.
Lagi lo.
Dos singka.
Siyam.
Nag-on ang kamera sir, kita.
Sa kilo?
Siyam.
Ah?
Igo baka ng siyam be? Kuan be?
Siyam ka bok?
Oo.
Ang pila? Ang usa ka kilo?
Pumili ta.
Siyam.
Bukat ni helmeta. To, pila?
sixty.
Dagko kami.
Ano ni nga yo? Tagay ko sixty te. Ano mo?
Three, six. Pila kami? Pila daw?
one hundred ten.
one hundred ten. Ano to?
Ano na kilo? Ano isa?
Siyam na po. Six. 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 Ah.
Mira?
Yan, nakabili na tayo mga silo ng ulam. Tamarong yung ating nabili. Ah, pangsabaw, tinola. Ang ating ulam mamaya. Tara, tayo tayo sa tropa.
Ay, na-deliver na natin mga kaswelo yung binili nating ulam ay pinaluto dun sa kanila. Tingnan natin yung tropa. Ba na? Tapos na? Ah, nakalahati na nila pala. Kalahati na lang pala. Tingnan namin kung lilipat kami dun sa kabila or Lunes na. Tingnan namin. Kaya yung susunod na magpaani mga kaswelo, Sabadista. Wala daw sa Sabado, hindi daw sila magpaani. So baka hindi namin matapos ng dalawang araw yun, malapad yun eh. Tingnan namin kung ano ang mapagsunduan ng tropa. Ito no, nakakalahati na nila yung isang tumpok kahapon na malaki. Takan!
Apa daw?
Ay! Lambat na yan, jawas ka! Lakas ng ulan ka kagabi mga kaswelo, kaya ayo, oh, putik oh. Mm. Umuulan tuwing gabi. Sige, banat na. Oh, nakalahati na, tapos nag, may nagbo-blower na. Sige, tulong tayo din eh.
Sa buntag pa lang, buhi na ang kalibutan. Ngunit lubid nagbitbit o baka o kambing human sa duty. Trabaho sa konstruksyon, walay reklamo, padayon lang sa misyon. Bisan kapoy, singot o gabog ang kauban, basta para sa pamilya, di gyud ko kapoyan. Bay Kaswelo, mo sa katagihapon. Bay Kaswelo, bangon ug padayon. Kagawad sa barangay, tabang sa tanan, mag-uuma magtrabaho, alagad sa katawan. Umuulan o init, kaayo ang adlaw, padayon gihapon, walay atras balay. Boses sa masa, mutabang sa kalisdanan, tinuod nga kusog sa kapos nga katawan, walay kalisod nga makapugong sa damgo. Oh, oh. Kay ang tinuod nga kusog naa sa kasing-kasing nato. Bay Kaswelo, musaka ta gihapon. Bay Kaswelo, bangon ug padayon. Kagawad sa barangay, tabang sa tanan, mag-uuma magtrabaho, alagad sa katawan.
Walay kalisod nga makapugong sa damgo. Oh, oh. Kayang tinuod nga kusog na asa kasing-kasing nato. Bay Kaswelo, musaka ta gihapon. Bay Kaswelo, bangon ug padayon. Kagawad makumay, tabang sa tanan, makuma magtrabaho, alagad sa katawan. Sa gabi, bantay sa mga hayop, sa buntag trabaho, sa bakal ug simento, bisan kapoy, smile gihapon, para sa pamilya ug sa barangay nga akong gisaligan. Yeah, itayon lang, Bay Kaswelo, bisan kinsa pa di ta mapugngan.
Okay. Tapos. Takpan natin yung makina. Kasi kaka ano lang nito eh, kakagaling lang. Galing check up. Okay.
Tapos yung isang makina natin na malaki. Ah, pahinga muna. Lilim, lilim, lilim. Tubig, tubig. Ayaw, taon. Oo. Ambot ani og unsay yamaran ning usa ka tawo dire. Inom tayo tubig. Huwag pabayaan na sarili. Ay mainit.
Kuwan pala ko bunuman ko dahil. Pabalik sa tasyon.
<laughs> Hmm? Hmm. Kamu god kay
Hindi namin tasol si kuwan bitaw si Marvin na mundo. Oo. Sobra na. Ah, mahurog brato mo humay pamuman ini.
katorse. Kuha tayo sili. Kay kakain na kami mga kaswelo. Lagay natin sa ginamos. Partner natin sa tinulang isda. Okay. Uy, talaglag. Ano tatakang? Maniod to. Higap tagsabaw kay hubog na ba kagabi eh. Hangga bitaw lagi na magtambal. Tambal kay para di madaghan.
Ay, mga ka. Mga to. Nagkakang ajo sa pagkuan mga sa taloy.
Eh, loloy loloy yung pa sa sabaw.
Ano na ikan? Hindi naman ikaw sa to. Ito ka tayo.
Loloy loloy kinakikiparsa.
Wa bay ngilit. Okay na ngilit.
Oo, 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 oo. Mm, mm, mm. Mm.
Okay na ngilit.
Tambal sa COVID.
Ngilit.
Ipatunga ko ra kanaw doon.
Dili ganon.
Dire dak tunga.
Dili tunga, dili dili tunga.
Takpo lang po lang bang. Takpo ay man. Oh da, oh da.
Mm.
Oh.
Punta na.
Ah!
Sabaw.
Ah!
Kwarta na ro.
Kakwartas kakang nun nun.
Se, kakang.
Kaya may kwartahan na ro.
Kotahan mo badat na kay.
Kaon-kaon!
Kotahan yun og bubadat.
Hmm.
Mo man.
Baya, baray, kuan, oy, magbayad mo kay yago asa ba.
Mo ha, mo hay day.
No.
Kang.
Na man yung magay kuha niya.
Kinsa na pagkaladan mo kang? Kang.
Ay, duha.
Kinsa man? Ngan le.
Hata ko na zero, uta ka kay dollar ko na.
<laughs> Nananaw man.
Ako mga tao ha.
Wala lagi, wa ko bili buko ni mo beheta kay brato be.
Nasa
Ajo dok, ajo do adok.
ada kame.
Ay, ay,
Ako ra.
Oh, larawan.
jauh do.
Oh, oh.
Ay, hurot naman ni jauh.
Dai, ano na oh.
Be kene kene bagi mo kutsara kay magsabaw buko.
Hurot naman ni jauh.
Sabaw, sabaw ya.
Bali.
Di di di.
Ah, oh. Tara.
Kaon!
Balik sa palengke na naman ang mga tropang Treser Kaswelo. Maon ang among kahimtang diri sa pila-pila nuwan. Init, abog o singot, maglangoy-langoy pa sa kalipunan. Pero sige lang, laban lang ta pirmi sa mga pagsuway. Puhon mo pabora, gihapon ako ang panahon. Basta salig lang ta, kanunay sa Ginoo. Unta nga ilayo ta sa mga katalagman kog tagaan ta og igong kusog para makapadayon kita sa atong pagpanginabuhi. Basta ang importante nga parehas ta, wala kita manglamang sa kapwa. Mabuhay ang tropang tres.
So yan, natapos na po kaming mananghalian mga kaswelo. So pahinga muna ako din sa duyan ko. Tapos yung iba, ah, nagpainom kasi si yung nagpaani. Nagpainom ng tuba. Tagay-tagay lang muna sila at nagkwentuhan.
Yan ba ka?
Kuha na kuan.
Sige ko siya siya. Asa ba kayo?
Nauli siya bro. Oh, bro.
Ros, ros.
Bungko nga. Kuha magbagol.
Sa
Ko siya da.
Pila na tayo mo paano followers.
Pos po sa babagaw da.
Kanang mo mata.
At napagpasyahan na half day lang daw muna kami dahil bukas na lang daw kami babalik uli. Okay, alanganin na. Malilipat kami doon sa kabilang area. Eh, malaki, malaki pa naman yun. Baka maalanganin. So bukas na lang daw kami babalik.
Asa?
Ah, kaya nagtagay-tagay sila ng tuba dyan.
Hindi kami may.
Ah, dito, duyan-duyan lang muna tayo rin eh.
Kani masyuta ni. Eh, dapat isulti ka po. Aw. Ay, ay, may ubos wala oh.
Wala gyud pa hubas diri sa sakop na wala wala sa kopya rin.
Aw, di istorya ka po ni aw di ingnon may.
Ano ba yan na? Na.
Wala ay.
Di, ang usa.
Oh, di mo usa.
Nasa ikuan.
Wala po bahala kita ni Marlon.
Yan. Oh. Sweldo. Sweldo. Paldo. Kang Bernie, kang Nato. At saka sa akin mga kaswelo, meron akong tatlong sako. Parte ko sa aking makina. Nakakuha kaagad natin yung makina. Kay, oh, di ba?
Kaya makog na?
Yan na.
Ay, nakasakay naman lang sa babaw. Ha? Nakasakay naman lang sa
Ah, yan na.
Na. Higtang ng kisik na. Ano delikado?
Ha? Baklas, baklas, baklas kay plat. Kulang hangin. Puno eh. Tsaka marami, may karga pang tao. Oo. Sige, pahanginan ko muna.